Ipinagkaloob nila ang kanilang katapatan sa akin matapos kong makamit ang kalayaan sa pananalapi. Sinabi ni Secretary ng Komite ng Paaralan na si Kong Zongping, tinanong ng tagapayo, anong dahilan meron ang estudyanteng si Shen Yuan para diretsong matanggap sa entrepreneurship base? Sumagot si Secretary L, opo. Nagpatuloy si Secretary Kong Zongping, ikaw ang tagapayo ng klase. Nakipag-ugnayan ka na ba sa kanya? Sumagot si Secretary Eli, hindi pa po. Hiniling ko na ipadala niya ang mga aplikasyon, pero hanggang ngayon ay wala pa rin siyang tugon. Sinabi ni Secretary Kong Zongping, dahil pinoproseso na natin ito, kailangan nating makuha ang lahat ng impormasyon tungkol sa kanya. Hindi tayo pwedeng basta-basta magdesisyon. Sumang-ayon si Secretary Eli, tama po kayo, Secretary Kong. Dapat tayong mag-ingat. Kaya paano po kung ako na ang makipag-ugnayan sa kanya ng maaga? Sabi ni Secretary Kong Zongping, huwag muna, hindi pa rin tayo dapat magpadalos-dalos at bigla siyang paalalahanan. Mamayang hapon ay magkakaroon tayo ng paunang pagpupulong at gusto naming isama ang guro. Sinabi ni Secretary Eli, Secretary, kayo po mismo ang pupunta. Mas malaki po iyan kaysa kung kami lang ng Academic Dean ang pupunta. Alas singko ng hapon, sa dormitoryo ng mga lalaki. Ipinakita ni Lao Huang ang kanyang cellphone kay Shen Yuan at sinabi, Third brother, matagal na akong nakikipag-chat kay Chen Yuping sa WeChat. Tulungan mo naman akong tantiyahin, gaano pa katagal bago ko siya mapalapit. Ang laman ng mensahe ay ganito, Lao Huang, magandang umaga. Gusto mo ba ng almusal? Chen Yuping, hindi. Lao Huang, umuulan ngayon. Huwag kalimutang magdala ng payong papunta sa klase. Chen Yuping, sige. Lao Huang, magandang gabi. Huwag masyadong malamig ang aircon sa dorm. Magkumot ka ha. Chen Yuping, sige. Lao Huang, saan mo gustong pumunta ngayong weekend? Sa Yuelu Mountain kaya? Chen Yuping, tingnan na lang natin. Lao Huang, kaunti lang ang kinain mo ngayon. May sakit ka ba? Gusto mo bang dalhan kita ng gamot? Chen Yuping, hindi. Habang binabasa ang mga mensahe, pinagpapawisan si Shen Yuan at naisip niya, grabe si kuya, sobrang tiyaga. Tatlong taon na, wala pa ring progreso eh. Sabi ni Lao Huang, third brother, anong tingin mo? Sinisigurado kong sumasagot na siya ngayon sa lahat ng messages ko, di tulad dati na deadma lang. Isa na itong malaking hakbang. Ramdam ko na umaandar na ang progress bar, ibinabalik ni Shen Yuan ang cellphone ni Lao Huang at naisip niya, Kuya, kung yan talaga ang pananaw mo, wala na akong masasabi. Basta masaya ka. Sabi ni Shen Yuan, dapat magpaturo ka na lang kay Lao Kao. Tinignan ni Lao Huang si Lao Kao at sinabing, si Lao Kao. Baguhan pa yan. Anong alam niya?
Third brother, ikaw ang pinaka may karanasan sa ating dorm. Sabi ni Lao Kao, "Kuya, may nagawa ba akong masama sa'yo ngayong araw?" Sumagot si Lao Huang, ang mahalaga, sumasagot na siya sa messages ko, at pumayag pa siyang lumabas ngayong weekend. Ibig sabihin nun, unti-unti na siyang lumalambot sa akin, di ba? Ano, third brother, sabihin mo nga. Sabi ni Shen Yuan, ah, sigurado. Sumigaw si Lao Huang, grabe. Kung pati si third brother nagsabi, eh siguradong sigurado na to. Ayos, pinagpapawisan pa rin si Shen Yuan at naisip niya, naku, nakakatakot talaga ang mga higher-ups. Biglang narinig mula sa labas si Secretary Kong Zongping na nagsabi, sino ang naku? Ba't ang lakas ng sigaw mo? Kinamot ni Lao Huang ang kanyang puwet habang papalapit sa pinto. Binuksan niya ito at nagulat, ha? Secretary Kong, Secretary Eli, Counselor ba bakit po kayo nandito lahat? Tanong ni Counselor Lixiao, andito ba si Shen Yuan? Sumagot si Lao Huang, opo, opo, andito siya. Kayo na po, tatlo, pumasok na kayo, at sa sarili niya ay naisip niya, ay kaloka, silang tatlo mismo ang dumalaw kay third brother, may mabigat ba siyang kasalanan sa langit o ano? May isang lalaki sa labas na nagsabi, ba't may dalawang opisyal ng paaralan sa dormitoryo? Anong meron? Sumagot ang kaibigan niya, nandito sila para kay Shen Yuan, bankrupt na ang pamilya niya, pero bumibili pa rin siya ng kotse at may nililigawan pang tagalabas. Saan kaya siya kumukuha ng pera? Hindi kaya illegal na ginagawa niya? Sabi ni Li Zhanpeng, aba, sigurado yan. Kung hindi, saan manggagaling ang pera niya? Malaking issue na to. Tinanong siya ng kaibigan niya, Peng brother, alam mo ba talaga ang nangyayari? Kwento ka naman. Sabi ni Li Zhanpeng, hindi malinis ang pinanggagalingan ng pera ni Shen Yuan, kaya normal lang na dumalaw ang mga opisyal. Malamang hinihintay lang nila ang pulis. Bulong ni Lao Huang kay Li Zhanpeng, Li Zhanpeng, ang kulit mo, tigilan mo nga yang mga walang kwentang sinasabi. Bumulong din si Li Zhanpeng pabalik, kung walang kwenta sinasabi ko, hintayin mo na lang ang mangyayari. Sa loob, sinabi ni Counselor Lixiao, Shen Yuan, sila si Secretary Kong at Secretary na mula sa komite ng mag-aaral. Tumayo si Shen Yuan at nagsabi, magandang araw po, Secretary Kong, sabi ni Secretary Kong Zongping, Shen Yuan, ako si Kong Zongping mula sa komite. May oras ka ba ngayong gabi para sumama sa amin sa isang kainan? Sumagot si Shen Yuan, ngayong gabi. Sige po. Sabi ni Secretary Kong, ayos. Magrereserba na ako ng kainan. Gabi na rin naman, sabay na tayong pumunta at pag-usapan ng maayos ang tungkol sa entrepreneurship base. At ganoon niya, umalis sina Secretary Kong at ang iba pa kasama si Shen Yuan. Sabi ng kaibigan ni Li Zhanpeng, tingnan mo sila, parang hindi naman sila dumalaw para imbestigahan si Shen Yuan. Para silang tumatanggap ng bisita na mataas ang ranggo. Sabi ni Li Zhanpeng, pakunwari lang yan.
Pinoprotektahan lang nila si Shen Yuan. Kita mo sa balita, kahit mga hinuhuling matataas ang posisyon, tinatakpan pa rin ang ulo ng itim na hood. Sabi ni Lao Huang, sabihin na lang natin na agent pala siya sa undercover mission. Dalawang sekretary ang dumalaw para imbitahan si third brother sa dinner, hindi nyo inakala yan, di ba? Sagot ng kaibigan ni Li Zhanpeng, ha? Dalawang sekretary nag-imbita kay Shen Yuan para kumain. Malupit na impluwensya yan. Sabi ni Lao Huang, nga, siguradong may mabigat na nagawa si Shen Yuan para ang mga opisyal ng paaralan mismo ang lumapit at nagpakababa. Sabi ng kaibigan ni Li Zhanpeng, grabe si Shen Yuan. Hindi na siya kapantay natin ngayon. Ilang sandali ang lumipas, sa Nanjing Restaurant sabi ni Secretary Kong Zongping, Shen Yuan, sige lang at ilahad mo ang plano mo at mga kondisyon. Gusto kong maintindihan ng buo ang layunin mo. Sagot ni Shen Yuan, Secretary Kong, kung ako ang mag-invest, dapat masunod ang mga kondisyon ko. Siyempre, hindi naman malulugi ang paaralan sa ganitong setup. Sabi ni Secretary Kong, huwag kang mahiyang magsalita, sabihin mo lang ng direkta. Sabi ni Shen Yuan, Secretary, gusto ko ng buong autonomiya. Ibig sabihin, ako ang magdedesisyon kung sino ang bibigyan ng investment at kung magkano. Hindi pwedeng makialam ang paaralan sa mga desisyong yon. Sabi ni Secretary na, anong sabi mo? Hindi ganyan ang sistema. Sabi ni Secretary Kong Zongping, Li, kalma lang. Pagharap niya kay Shen Yuan, sinabi niya, ang mga entrepreneurship base sa unibersidad ay may maraming aspeto. Lalo na't kasali ang Education Bureau, kahit pagaling lahat ng pondo sa mga investor, sensitibo pa rin ang usapan. Ang mga dating principal ay palaging iniisip ang success rate ng mga estudyante sa mga programang to. Sumagot si Shen Yuan, Secretary, kung walang pondo, ang success rate ay magiging hungkag na salita lang. Isipin niyo na lang ako bilang totoong namumuno sa base. Ang tagumpay ay nakasalalay sa kung kikita ang mga estudyanteng susuportahan. At dahil pera ko ang ginagamit, natural lang na gusto kong magtagumpay sila. Kaya sa totoo lang, pareho lang ang layunin natin. Habang inaamoy ni Shen Yuan ang mamahalin niyang alak, naisip niya sa sarili, tapat ang sinasabi ko. Layunin ng sistema na tulungan akong bumuo ng mga bagong industriya at reputasyon, saka unti-unting gawing isang business tycoon. Sa hinaharap, tiyak na kakailanganin ko ng maraming propesyonal para pamahalaan ang napakalaking industrial na network. Imbes na kumuha ng mga taong hindi ko kilala balang araw, bakit hindi ko nalang gamitin ang base ngayon para sanayin ang sarili kong core team? Ang mas mahalaga pa, ang mga misyon ng sistema ay nangangailangan ng maraming babaeng hindi pliable na karakter. Ang mga babae sa labas ng campus ay hindi kasing dali pangasiwaan tulad ng mga estudyante. At ang kalidad ng mga babae sa paaralan natin. Pinakamaganda raw sa buong Star City. Sabi ni Secretary Kong Zongping, tungkol sa hinihiling mo, kailangang magpa-seminar muna ako kasama ang mga pinuno ng Education Bureau bago ako makasagot.
Sumagot si Shen Yuan, ayos lang po, Secretary. Sa ingay ng nagkakabungguan na baso at umaagos na alak, natapos din ang hapunan ng dis oras na ng gabi. Sa labas, habang sumasakay sa kotse si Secretary Kong Zongping, sinabi niya, Miss Li, nakainom si Shen Yuan, kaya hindi siya pwedeng magmaneho. Ikaw na ang maghatid sa kanila. Kami na ang mauna. Ilang sandali lang. Sabi ni Counselor Lixiao kay Shen Yuan, Shen Yuan, ang laki ng bagong sasakyan mo. Sagot ni Shen Yuan, napagod na akong magmaneho ng sedan, kaya ngayon, gusto ko namang subukan ang A. Habang isinusuot ni Counselor Lixiao ang seatbelt, bigla siyang sumagot ng tawag at sinabi, bakit, Limeng? Yenen, kailangan mong magpalit ng shift at hindi ka na makakatulong sa paglipat. Ayos lang. May nakaayos na akong tagalipat. Huwag ka nang mag-alala. May gagawin lang ako ngayon. Mamaya na ulit tayo mag-usap. Tinanong ni Shen Yuan, Counselor, lilipat ka ng bahay? Sumagot si Counselor Lixiao, sa loob ng ilang araw. Wala na kasing kontrata sa dati kong inuupahan, at itong bago ay sabay naming nirentahan ng guardian ko. Nag-alok si Shen Yuan, gusto mo bang tulungan kita sa paglipat? Sabi ni Counselor Lixiao, parang hindi tama, bago pa lang ang kotse mo. Nakakahiya namang gamitin iyan sa paglipat. Sagot ni Shen Yuan, walang problema. Ang kotse ay gamit lang para talaga sa pagdadala ng mga bagay. Kung nakakatuwa para sa mga estudyante, mas maganda. Sabi ni Counselor Lixiao, huwag mo nang pahirapan ang sarili mo. Marami pa rin kaming kailangang bilhin ng paisa-isa. Iginiit ni Shen Yuan, naku, Counselor, huwag ka na ngang umiiwas. Estudyante mo ako, ang pagtulong sa'yo ay maliit na bagay lang. Namula si Counselor Lixiao at nagsabi, eh kung ganon. At sa isip niya, medyo payat ang mukha ni Shen Yuan, matalim ang mga features. Kung isasantabi mo ang pagiging estudyante niya at titingnan siya bilang lalaki, medyo gwapo rin pala. Sandali, parang may ibig sabihin yung alok niya, gusto niyang tumulong sa paglipat, tapos, ibig sabihin, interesado siya sa akin. Tugma pa sa mga naunang senyales. Yung bag, sabi niya dati ay peke lang, pero sa tunay niyang estado sa pera, sigurado akong totoo yon. Sabi ni Counselor Lixiao, Shen Yuan, naaalala mo ba yung bag na binigay mo dati? Sabi ni Shen Yuan, naaalala ko. Bakit? Sabi ni Counselor Lixiao, sabi mo noon peke yon. Pero totoo pala. Pero ayos lang, kung may pera ka naman bilang estudyante, at gusto mong bigyan ng regalo ang guro na gusto mo. Sagot ni Shen Yuan, hindi, ang ibig kong sabihin, regalo yon ng respeto sa guro. Bakit, anong tungkol sa bag? Sa isip ni Counselor Lixiao, tulad ng inaasahan pero hindi tama, una, mas matanda ako sa kanya, pangalawa, guro at estudyante kami. Sabi ni Counselor Lixiao, Shen Yuan. Sumagot si Shen Yuan, lale, ayos na. Mag-drive ka na, Counselor. Hindi na kailangan ng mga salitang gaya ng tinatanggihan kita. Kahit ano pa ang sabihin mo, hindi ako susuko.
Ilang sandali lang, bumaba sila ng kotse at tinanong ni Counselor Lixiao, sa bahay ka ba matutulog ngayong gabi? Sagot ni Shen Yuan, hindi, wala na akong kwarto sa itaas. Babalik ako sa dorm. Sabi ni Counselor Lixiao, kung ganoon, ipaparada ko na lang dito ang kotse. Kunin mo na lang bukas. Ito ang susi. Kalmado at kumpiyansang tinanggap ni Shen Yuan ang susi at banayad na hinalikan si Counselor Lixiao sa makinis at maputi niyang pisngi, saka sinabi, sige. Habang si Counselor Lixiao ay nanatiling natulala. At dito na nagtatapos ang video natin ngayon. Maraming salamat sa panonood, sobrang na-appreciate ko kayo lahat. Kung nagustuhan nyo ang content, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang susunod na mga videos. May gusto kayong sabihin o may tanong? Mag-comment lang sa baba, gusto kong marinig ang opinion nyo. Hanggang sa susunod, mga kagoto. Stay awesome, stay curious, at kita-kits sa next video.